Ah, sir, kanang asa pa gani kagikan, sir?
Liloan.
Liloan, Cebu. So unsay issue ani imong sakyanan karon, sir?
Ah, ang issue sa akong unit nga kuan kini ra yung RPM niya wala wala ang dili mo mopilit sa yang dashboard. Mao na akong problema nga usay gumikan sa imong vlog, nakit-an ra ginako ang mekanikong albularyo.
<laughs> So gawas pa na, sir, unsa man ni na check up na ba ni sa ubang mekaniko, sir?
Ah, duha na gid kabuok ang ingagi ana nga mekaniko. Wa gyud sila kakuha sa sakit sa kuan ba sa katong RPM.
Oo, katong RPM nga mo pilit. Okay. So, ngayon po mga kalbularyo, titingnan lang muna natin kung ano talaga ang problema nito.
Please follow and share.
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed.
Straight to the point na po tayo dito. Wala na akong intro-intro kasi medyo mahaba-haba para ba ang bidyong ito. Bago pa ako magsimula, kunting pabor lang ang hihingiin ko sa inyo. Kung maari, pakinggan niyong mabuti ang storytelling ko hanggang sa dulo. 'Cause I know this video is might be helpful to everyone, most especially sa mga may issue tulad nito. So I suggest, while watching this video, pumasok muna kayo sa iyong kwarto para di po kayo maistorbo. Siguraduhin mo lang na huwag isama ang iyong asawa o baka nobya. Baka tuloy iba na naman ang resulta.
What?
Ito pala ay isang Mitsubishi 4P10 fully electronic engine. Para transparent po sa ating lahat ug dili pareha sa uban nga lipat-lipat, pakinggan nyo ang aking tinagalog nga ahat-ahat. So ayan po mga kalbularyo, titingnan natin kung ano talaga ang problema nito. So ang concern po ng may-ari nito mga kalbularyo, sabi niya sa atin na kapag paandarin natin ang makina ay gumagalaw naman ang RPM nito. So nang umaandar ng makina at ilang minuto ay hindi na raw siya gumagalaw pa. So ngayon po, titingnan natin, paandarin natin ang makina at focus po tayo dito. Ignition on, engine start. Ayun. So nakikita naman natin dito ngayon mga kalbularyo na umaangat talaga ang RPM pointer nito. Try natin i-rev ang makina. Ayan oh. Hindi na gumagalaw. Kahit ilang rev pa natin ay hindi talaga gumagalaw. I-off natin ulit. Bumababa naman siya. Ibalik natin paandaring makina. So ayan po mga kalbularyo, umangat naman siya. Rev natin. Ayan oh. Oh. Tumataas siya pero biglang huminto. Hindi siya nakabalik sa posisyon niya. Bukod dyan, sabi ni ng may-ari mga kalbularyo na pag umaandar ng makina at umiinit na, hindi na raw mag-function ang power window. So tingnan pa rin natin to.
Hindi talaga. Oh. Sa kabila. Pero patayin natin ang makina. Ibalik natin ignition on. Ayan oh. Naka-on na at itry natin tingnan ang power window. Oh. Gumagalaw. Yan, sa kabila. Yan. Oh, gumagalaw naman. Pero pag paandarin na natin, yan oh. So kita nyo ngayon na bigla na ring huminto dito. So may problema talaga. So tingnan natin ulit ang power window. Oh, hindi na gumagalaw. So ngayon po, ang gagawin po natin dito ay check muna natin ang charging system ng alternator. Kasi kadalasan po mga kalbularyo sa ganitong issue ay mayroong problema ang alternator. Alam naman natin lahat na ang maximum charging po nito ay 14.5. So pag sakaling lalagpas pa siya sa 14.5, ibig sabihin yan ay overcharging talaga ang alternator natin. Ayan oh. So kita natin ngayon mga kalbularyo ay naka 17.28 volts. So ibig sabihin mga kalbularyo ay talagang nag-overcharge ang alternator natin ngayon. So ito po ang dahilan ba't nag-malfunction ang mga gauges natin doon, pati yung power window switch. Kababaklas lang natin ng alternator assembly. Ayan po, kita natin na andun niya nakakabit. So ngayon, papalitan natin to, pero ang problema ay wala po tayong makita na katulad talaga nito. So ang ginawa lang namin, naghanap lang po kami ng improvised na alternator. So ibig sabihin, hindi talaga siya ang original na design. Kami na po ang bahala kung paano namin yan ikabit doon. So kita nyo ngayon na ang pulley ay magkaiba. So ngayon, gagamitan na natin ng pinagbabawal na teknik.
What?
Titingnan na lang natin kung hindi ba tayo mahirapan sa kalisod nito mamaya.
Fast forward tayo, as you can see, dali ra kaayo ming nakabutang og bracket ani. Pero alam nyo mga kaalbularyo, to be honest with you, medyo nahirapan kami rito kasi ang bracket ani, binili rin namin ng tag 350.
Ito na po ang bago nating naikabit na alternator assembly. So kita naman natin ngayon na naglagay-lagay tayo ng bracket dito.
So ayan oh. Pero ang original wiring o harness dito ay magkaiba. Dalawa lang dito sa atin. Ito po ay pinaka-basic lang na gagawin. O, kita nyo na dalawang wire lang. So basic-basic lang po ito. Pero ipakita pa rin namin ito sa inyo para may idea naman po kayo.
Wow!
So ang gagawin lang muna natin dito ay titingnan lang natin yung positive at saka sa ignition key on na wire papunta dito. So doon po natin yan ikabit. Ito po ang finish natin. So mamaya magkalaman na kung umobra ba ating diskarte dito.
Gituslok-tuslok ko na ang lungag sa sakit nito, hinanap ko lang kung ano talaga ang wastong idugtong ko. At kung kayo po ay wala pang ideya nito, pag-research na lang kaha mo para dili kayo masyadong tumatagal ang bidyong ito. Okay, let's continue.
Kita nyo ngayon na naikabit na namin ang alternator. Paandarin natin ang makina at observe po tayo sa charging. Tingnan natin kung hindi na ba lalagpas sa 14.5. Okay, engine start. So ayan po mga kalbularyo, naka 14.28, 29. I-rev ko no, tanaw na to kung dili ba gyud mo overcharge. So kita nyo ngayon mga kalbularyo ay hindi talaga lumalagpas sa 14.5. So ibig sabihin healthy na ang alternator natin ngayon.
Yes!
So titingnan pa rin natin sa power window switch at saka sa panel board. So pakibaba ng cowl, Kibuloy. So nung dati mga kalbularyo, ang RPM needle pointer natin ay biglang humihinto. So ngayon titingnan natin, i-rev natin ang makina at observe po tayo. Okay, i-rev natin makina oh. So ngayon po ay nagnormal na, hindi na siya biglang huminto katulad ng dati. At tingnan pa rin natin dito sa power window switch. Gumagalaw naman siya. Yan. Balik. Yan. So ngayon po mga kalbularyo, nagnormal na lahat. So back to original function na. So sa ngayon, I declared problem solved na naman tayo dito. So ganyan lang po ang ginagawa natin. Maraming salamat sa inyong panonood. As always, to God be all the highest glory. Thank you so much. Babo! So karon sir, kay nahuman na magtrabaho na to ang sakyanan nimo sir, unya okay na man gyud tanan. Unsa may kaistorya nimo karon sir?
Pasalamat kay kog dako sa vlog ninyo nga Mekanikong Albularyo.
Oo.
Nga nakita gyud ko dako kay katabang sa ako. Nga nasulbad na ang problema sa kong unit nga hapit magduha ka tuig na gid ning wa gid nagdagandagan.
Okay sir, okay sir. Oo.
Standby.
Standby. Okay. So salamat kay sir. Nya amping sa biyahe sir.
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love.